Hi! Guys, may itlog na yung bago. Ganyan po siya kaliit, guys. Ang liit-liit niya, guys. Ang sukat po nito, guys, ay pallets pa po ito. Pallets. Hi, naku, dandahan lang. Hello! Ayan lang, guys, medyo lumaki-laki na ng konti ang kanilang palong. Ibig sabihin niyan, guys, mangingitlog na. At kung malapit na po sila mangitlog, guys, nag-iingay na po yan sila. Kukukuk, gaganyan, nagkukukukok na po yan sila. Yan. Oh. May tubig kayo, di ba? Nakaano sila, guys, kasi medyo mainit talaga dito banda. Pero okay lang kasi in-off ko na yung ilaw nila. Hello, mga baby! Hi! Good morning! Ayan guys, makita nyo guys, yung dito nila guys. Ayan, busog po yan sila. Yung liig po nila, yung medyo mataba. Ito. Ayan, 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 hawakan ko. Yan, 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 yan. Yan, mga busog po yan. <laughs> Hello! Hello mga baby, malapit na kayo lilipat sa inyong bagong bahay. May natira pa silang pagkain. Thank you for watching, guys. Maraming salamat. Bye-bye sa inyo.